Lalagyan ng dilaw.
Ang kinuha niya alagaw, matanda pa sa kanya.
Aba, eh, wala nang makuha yan. Taas. Pwede yan, tatadtarin. Lalagyan namin ng alagaw ang
Dalag.
dalag. Ito, oh. Yan, oh. Yo, oh, tumalo na. Yan, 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 yan. Dalag ang tawag sa amin. Ewan kung ang tawag sa English to. Hindi ko alam kung ang tawag sa English to.
Ako na yan, ako na dyan.
Yo.
Magkayod ka na.
Oh, yan. Lilinisan daw ni Lola.
Lilinisin ko na, tanghalian yan. Ulam namin.
Lahat gaw ito, tatlong kilo eh.
Oo, diririp yung iba.
Oh.
Ito, piprito, kakamatisan,
Piprito daw, tsaka gagataan. Pero yung una, lalagyan ng
gatan, gata. Gatan yung una.
ano, dalag yan, dalag. Hindi ko alam kung ano. Nadais na raw ang isda. Basta may pambili ka, dadais talaga.
Basta't may ubi.
Lalagyan ng
Araw, dinadala pa
nasaan ang itak? Nawala ng itak.
Dala lang, inay. Ano ha?
Nasaan yung gulok? Dalada.
Dini na, ari, oh. Pagkakaliskis ko dini.
Hindi yung isa yung hinugot ko na eh.
Ay.
Nawala na. Alin?
Yun, nasa iba.
Ayun pala, nasa ibabaw. Ayun.
Iba. Hindi na nadala mo.
Ito.
Kakay na niyo.
Kakayod kami na mga kakayod ng nyog. Ang halo ng dalag, ayun, hindi ko alam kung saan, ano, kung sa English yung dalag. Tapos, ito. Yan, niyog. Yan, niyog. Niyog, yan, yan, yan. Pag maliit daw, tatlo. Pag malaki, dalawa. Ay maliit, di tatlo lang. O, yan. Tatlo. Hmm. Yan. Yan kasi ang malalaki yan, oh. Yan ang malalaki. Ibang putahe. Dalag. Ano ba sa dalag? Ano ba English? No, hindi ko alam kung ano sa English yung dalag. Yan. Ngayon, kakayod tayo ng niyog. Kakayod ng niyog. Panggata. Ayan, oh. Nagkalat lang dito ang prutas eh. Ito, saging pa yan, oh. Ayan, oh, may saging pa dyan sa ilalim niya, no. Pahinugan.
Kukuhanin ng sabaw at iinumin daw. Kukuhanin ng sabaw at iinumin daw.
Ah! Ay! Alin ko na! Uy! Alin ko na!
Oh, may ano pa eh, oh. May tubo. Tawag sa amin tubo. Nag-ukay ka dyan, Milo? Nag-ukay ka? Ah, nagbububog ng pawid. Nagbububong daw ng pawid yung isang kasama namin.
Gagawa siya. Magkakain sa ng kawali.
Tatlo, tatlo. Eh, maraming dilaw dyan. Nakita ko yung dilaw eh. Nasibol na, hindi yan sa loob. Sa may bangko ho dyan. Yung dilaw doon sa may bangko. Luyang dilaw. Ay doon tuyo na, nasibol na. Andun na eh, sa may bangko, nakita ko kahapon. Manual to, manual. Dito ngayon, madaling manghuli ng isda basta may pambili ka. Hindi gaya nung pa na pupunta pa sa ilog. Mamimising ka, mamimising. Fishing in fishing in the road. Fishing fish in the road. Hindi fishing fish in the uh, water. Ang sangkap nito ay gata.
Ang halo nito ay sibuyas, bawang, dilaw, coconut, uh, fresh coconut, yung tinatawag na dilaw. Katalo na. Ang binili ay dalawang kilo. Ang lulutuin daw isa lang. Baka pag mabigla eh magtae at maraming gata. Request yun ng aking special G F. Request ng aking special G F. Hindi naman cat, catfish ang tawag doon. Hindi naman catfish eh. Ayun, kung anong tawag sa English, no? Sauce, inubos na yung saging. Dito kayo, para magandang labanan. Oh, yan. Yan. Oh, doon. Okay, tuka. Oh, okay. Tumuka kayo ng tumuka. Ayan. Oh. Tama naman, probinsyang probinsyang dating. Oh.
Uy, manok.
Pagkatapos ng dalag, manok naman. Oh, saan ka pa? Ha. Sa probinsya ka na. Ayos ba? Ayan na, tululaway na naman kayo. Oh, kaya nyo, style ni Ka Pisie. Dati yayamanin. Ngayon, hihirapin na.
Kaya kaya kamay. Uy. Tutulong sa ganyan ng lolo.
Yung saging, pwede ring ano,
Hindi na ako lolo sa doon.
pwede ring gataan. Ayun, tinutuka na ng manok.
Hindi na, hindi.
Oh. Hinog na saging yan ha. Oh, hinog na saging yan. Pinatutuka lang dito sa manok.
Be, may kurti nini ngayon.
Dali lang ito. Meron kasi kaming niyog na ano, malalaki, merong maliliit. Marami silang tanim dito. Dito sa probinsya, pasipagan na lang, mabubuhay na. O yan, pwedeng pantinola na yan, oh. Oh. Ha. Sauce. Pagka isang araw, magtitinola kami. Yan ang titinolahin namin, oh. Sa dami ng saging, pinakakain na lang sa manok. Life in the province. Kaya kung akong papipiluin, di ba pipiliin, dito na ako sa probinsya. Tahimik pa. Hop! Dalawa na lang, isang buo na lang. At ako'y aalis na sa aking kabayo. Isang kilong isda. Apat na niyog. Ay, tatlong niyog. One kilo fish compare for enough three piece of coconut.
This is a fresh coconut, not uh, not sachet coconut. Fresh coconut. Up! Maya-maya na uli! Yun.
Butterfly nga, yan- ganyan nga lang.
Yan, yan ang alagaw. Ihahalo namin sa ano.
Pagkatay mo naman mami ang hawak, ano ba yan?
Magkain ka na't mami. Tanghapon na no. Alas diyes na naman, mami. Nandiyan na yung si... Oo, alin na. Ala, may umurong na naman yung mga yun ng alang.
Ba't nandiyan ka ho yung kwan? Sino ka mag-injection? Doktor?
Oo, nga siya, midwife.
Nurse? Yun, apdo oh.
Hindi pa nga naalis.
Oh!
Kaya pa ni mama mo.
Para matanggal yung iyong mga sakit-sakit daw.
Alam ko sa dulo.
Ginagawa nga namin papaitan eh.
Naman mapipira siya, hindi may madala.
Ayan. Yung kalahating kilo, gagataan. Yung kalahati.
Bahala siya. Siya ang nagluluto.
Ang lalaki oh. Dalawang kilo eh, kwan eh. Ah, tat, dalawang kilo eh, tatlong piraso. Ginataang dalag. Yan. Yan, mudfish. Kukuhanin yung apdo at yun ay gamot daw sa dengue.
Wala naman ito.
Wala naman yun eh. Tapos lalamasin sa kalamansi.
Eh, sa wala eh. Oh, nasaan baga oh.
Hmm. Nasaan ba yung atay niyan?
Ayan, ang atay niya oh.
Ayun, ano pa yun?
Wala na, layo na ah oh.
Nadurog na. Nadurog na yan.
Ay, wala eh.
Ya, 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 ya.
Wala na nga oh. Ito na eh, ang atay eh oh. Hmm.
Katabi yan.
Ay, wala na nga.
Kaya sa loob.
Yan. Hindi ah.
Hindi kayo.
Bahala ka dyan. Oh, wala na.
Ano yan? Maitim na yan. Ayan na oh. Ang laki-laki nga eh.
Dugo man yan eh.
Ang dugo.
Itim din yun. Itim din yung dugo.
Ayan oh, laki-laki oh.
Hindi ah.
Ayan.
Kumuha ka ng salay doon, sampuno, sa ilalim mo, kung sasaing mo. Pinakano.
Akala ko ano, yung nilagyan ng kwan.
Oo, kalagaw, hahalbos, hahalbosan pa niya yan.
Alagaw.
Pako ka na, paigahin.
Nililinis ng ano, kalamansi. Yan oh.
Paigahin. Alilinis ng kalamansi.
This kind of mudfish. Kasama yan ng catfish o yung tinatawag na hito. Mamaya na yan. Ayan, yan ang makasangkap niyan. Coconut, uh, madre, ano tawag dito? Dilaw. Ah, nasan yung dilaw? Yung dilaw dito, may madilaw dito. Ang daming dilaw dito. Nasibol na eh. Ha? Saging? Saba? Ha? Oh, may saba dyan. No problem. Put it, uh, saba banana. Nasaan na yun? Ako na rito yun ah. Nakita ko na yung laurel dito ah. Kahapon. Hindi, nakita ko lang kahapon eh. Oo nga. Nandito lang yun eh. Yun. Oh, ito, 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 ito yung dilaw. Yung tinatawag na turmeric. Ayan. Oh, to, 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 to. Yan. Yun ang kahalubilo niya, no. Dilaw. Oh, dilaw yan ha. Oh. Kaso lang nasibol na, pananim na ito eh. Ayan oh. Oh, oh ayan oh, dilaw yan ha. Oh, yan, dilaw. Oh, turmeric. Kaso lang hindi ito powder ha. Oh. Yan. Yan ang halo niyan. Oh. Pero hindi lalagay lahat yan. Baka kung anong mangyari pag nilagay lahat yan, puro dilaw yan. Up, maya maya na ulit. Yan na. Oh, ang bango ah. Kahit may takatikaw sa ilong eh. Ang bango pa rin eh. Yan na yung ginataang uh, mudfish with the alagaw. Oh. Babaunan yung dalawang bata doon sa school. Oh, mudfish with alagaw. Wow, yummy! Tulo laway na naman sila. Huh. Mudfish or dalag. Yan. Ang bango. Nakamas pa ako niyan, pero mabango na. Oh. Mudfish. May mga ulam pa rito eh. Oh. Pero ako dito sa ginagawa ko, kasi may ginagawa ako rito eh. Itong aking laruan dito, ayan. Nakaluto na, oh. Pwede na uli magsinsel. Pwede na uli mag uh, doremi. At nakaluto na sila. Okay, maya-maya na uli. Yan, nilalaro ko.
Ayos eh. Busog sa ginataang mudfish. Ginataang mudfish. Busog. Laki tiyan. Yung, yung ano,
Hihiga. Tapos.
ay higaan, folding bed. Ayan. Pagkatapos kumain, tulugan naman. Yaya, manin. Oh, yan si mother. My mother and my special mother. Oh, pagkatapos kumain, tulugan na raw. Kalupet. <laughs> Yaya, manin. Dito naman sa kabila, may Shopee. Ayun. Ano ba yung shopping nyo yan? Ano ba yan? Unbox. Ah, laruan ng baby. Nako, ikay mumay naman eh. Ha?
Alam lang eh.
Oh, hiram lang. Huwag mong iuwi yan. Hindi sa'yo yan. Oh, yon. Oh. Laruan ni baby. Eh, tulog pa si baby. Okay.